Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, mayroon akong interesanteng istoryang ibabahagi sa inyo. Isang istorya ng uh, uh, pinagbigay alam sa akin ng isang uh, kasapi o miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio, ang aming grupo ng mga buwanang donante o taga-abuloy. Ito ay patungkol sa mahiwaga at katakatakang paghilom ng kanyang atay na pinaniniwalaan niyang sanhi ng pamamagitan ni Padre Pio. At naging instrumento pa rin dito ang larawan ni Padre Pio. Alamin ang mga detalye kaya manatiling nakatutok. Sa ating istorya ngayong araw ay itatago at uh, babansagan ko na lang bilang si Alagad ang nagbahagi ng kanyang istorya sa akin. So yun ang uh, pangalan itatawag natin sa kanya. Ayon kay Alagad, nagpasya siyang sumailalim sa isang routine ultrasound uh, bilang hakbang sa pangangalaga ng kanyang kalusugan noong taong dalawang libo at labing walo, twenty eighteen. Wala naman siyang nararamdaman noon. Hindi niya inaasahan na matutuklasan na mayroon siyang fatty liver at liver cyst o bukol na may sukat na tatlo at kalahating uh, sentimetro. Para sa inyong kaalaman, ang uh, fatty liver ay kalimitang nakikita sa mga taong uh, mahilig uminom ng alak, ng alkohol, at sa mga masyadong matataba o ang tinatawag na obese sa Ingles. Mga katangiang wala naman si Alagad, kaya nagtataka siya. Ang benign liver cyst ay nangangahulugang di ito mabagsik at di nakap- nakapipinsala kaagad. Gayunpaman, nag-alala pa rin si Alagad dito. Bilang pag-iingat, tinutukan niya ang kanyang mga kinakain at iniwasan ang mga mamantika at mga pagkain puno ng taba. Samantala, noong isang taon, Oktubre dalawang libo dalawampu't tatlo, October twenty twenty-three, sa makatuwid makalipas ng limang taon, nagsimula siyang makaramdam ng pananakit ng tiyan. Inakala niyang uh, sanhi ito ng kanyang fatty liver at ng liver cyst o bukol. Kaya nagpa-ultrasound at karagdagang M R I uh, siya ulit upang malaman ang kalagayan ng atay niya. Sa mga panahon na ito, panay na ang pananalangin niya kay Padre Pio at inilalagay niya ang larawan ni Padre Pio sa baywang niya habang nakaipit ito sa pajama niya gabi-gabi. Nalungkot na raw ito dahil sa gabi-gabi niyang paggamit nito.
Bilang panigurado, kumonsulta siya uli sa isang espesyalista sa tiyan, bituka at atay na tinatawag na gastroenterologist at para mas tiyak sa isa pang siruhano. At kamakailan lamang ay nagsagawa ulit ng ultrasound. Napag-alaman na lumaki ng kaunti ang bukol o liver cyst sa sukat na apat at kalahating sentimetro. Ngunit maliit pa rin ito upang ikabahala. Ang katakataka ay walang nakitang fatty liver sa, sa resulta. Kaya binalikan niya ang resulta ng M R I niya noong nakaraang Marso at isinangguni mismo sa radiologist ang tumitingin ng mga resulta o ang espesyalista ang nagbabasa ng mga resulta, at wala siyang nakikitang fatty liver kundi yung lang uh, benign liver cyst. Pinapanatag siya ng gastroenterologist at siruhano na wala dapat siyang ikabahala dahil normal lang ang lahat at natural lamang ang pananakit ng tiyan niya. Dahil sa kuryosidad, binalikan niya ang resulta noong dalawang libo at labing walo, twenty eighteen, at laking gulat niya na walang nakasaad doon na meron siyang fatty liver. Ngunit sa kanyang pagkakatanda at pagkakaalam, uh, pa, pagdaan ng taon na naroon ang pagkatuklas ng fatty liver. Guni-guni lang ba niya yun? Tanong niya sa kanyang sarili. Ngunit kahit ano paman, kumbinsido siya na yun talaga ang nakalagay sa resulta noon. Bukod dito, nakaranas din siya ng paghihirap sa paglalakad uh, noong dalawang libo at dalawampu or twenty twenty. Nagka-X X na ang mga binti at paa niya sa tuwing maglalakad siya na kinangailangan pa niyang gumamit ng tungkod. Palagi rin siya napapagod noon. Kaunting galaw niya lang ay kinakailangan niya talagang humiga at palagi siyang uh, nahihilo o naliliyo. Kaya inisip na niya ang pinakamalalang problema sa kanyang nerbiyos o yung tinatawag niyang neurological problems. Sumailalim din siya sa M R I ng kanyang ulo at gulugod or spine at negatibo ang uh, naging resulta. Kasabay nito, walang humpay ang pananalangin niya kay Padre Pio at sa Sagradong Puso ni Jesus. At sa pagdaan ng panahon, unti-unti siyang bumuti at nawala ang mga sintomas. Noong mga panahong ito, pinamumunuan niya ang pagdarasal ng rosaryo online via Zoom, yung tinatawag na online app na ginagamit, kasama ng mga kamag-aral niya na nakatira sa iba't ibang bansa. Kung minsan ay hilong-hilo siya kapag nagdarasal sila ng rosaryo, ngunit tiniis niya ito at nanalangin pagkatapos upang makatulog.
Di niya maipaliwanag kung ano ang nangyari, ngunit alam niyang tinulungan siya ni Padre Pio. At magmula nitong Marso ng taong ito, nawala na ang pananakit ng tiyan niya. Laking pasasalamat niya sa pamamagitan ni Padre Pio. Alam niyang sadyang ang pananalangin at tapat na pananampalataya ang siyang nagpapagaling sa isang Katolikong katulad niya. At yan ang istorya na mula sa isang alagad sa kalinga ni Padre Pio na nagpapatunay sa makapangyarihang pamamagitan ni Padre Pio. Ito ay ang kanyang pagmamalasakit para sa kaligtasan ng mga kaluluwa ng mga tao. Sa kanyang pagtugon sa ating mga panalangin, pinangangalagaan ni Padre Pio ang mga kaluluwa ng mga tao at dinadala sa kanila ang awa at kapatawaran ng Diyos. At mayroon din po ba kayong katulad na karanasan tulad ni Alagad? Kung mayroon, ay ibahagi po ninyo sa amin at baka sakaling may uh, tampok din natin sa programang ito. Uh, sa susunod na episodyo ay mayroon ulit akong isang istorya mula sa isa pang miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Uh, abangan ang susunod na kabanata. At dito po nagwawakas ang ating istorya ngayong araw. At kung naibigan naman po ninyo siya, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito uh, pa, o ang notification bell para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga episodyo sa hinaharap. At kung nais niyo po kaming uh, suportahan, mangyaring lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga bunga ng donante o taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang mga pamisa para sa inyo, uh, pwedeng buwan-buwan, pwedeng linggo-lingguhan, depende po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy. At makatatanggap din po kayo ng regalo ng binasbasang larawan at medalya ni Padre Pio. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash sa via bank transfer sa aming uh, B D O account o kaya sa aming personal uh, GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. Pero mas pinapaboran po namin yung via bank transfer kasi diretso na po sa aming account sa B D O. At uh, para sa mga detalye, bisitahin po ninyo ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung nais naman po ninyong makipag-ugnayan sa amin, uh, via email, mag-email lang po kayo sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At sa punto pong ito ay uh, magpapaalam na po ako sa inyo at wawakasan na po natin ang ating pagtatanghal. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo na patuloy na uh, tumatangkilik sa aming uh, programang ito. At pasasalamat din po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang Panginoon sa inyo at naway mabiyayaan kayo ng maraming mga grasya. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.